Kumakalap ng pirma si Senador Robin Padilla para tuluyang iatras ang pagpapaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy. 7 araw ang ultimatum sa senador para makakuha ng sapat na pirma. Yan ang pampagising na balita ni Mean Los Baños.
Desidido si Senador Robin Padilla na baliktarin ang mosyon ni Senator Risa Hontiveros na ipasite in contempt ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa kanyang kapartido na si Senador Francis Tolentino, kumakalap ngayon ng pirma si Padilla para tuluyang iatras ang pagpapaaresto kay Quiboloy.
I think there is a group gathering the necessary signatures to thwart any attempt for the issuance of a warrant of arrest, which is also legal.
Tinutulan kahapon ni Senador Padilla ang pagpapakontempt kay Quiboloy. Kailangan niya ngayon ng pirma ng mayorya ng 14 na miyembro ng Senate Committee on Women and Children o walong senador sa komite. Senador Imee Marcos agad kumampi kay Robin. May makukuha pa raw silang ibang senador.
Kami ni Senator Robin talagang pipirma. Nagkasundo kami kagabi na pipirma kami para paatras itong contempt order. Kasi parang hindi naman siya tama at sa palagay ko, sasamahan kami ng iba pa naming grupo, si Senator Go, palagay ko, no? Sino ba kami? Teka muna. Senator Go, Senator Cynthia.
Ikatlong beses nang hindi dumalo sa hearing ng Senado si Quiboloy kahapon kahit pa may subpoena laban sa kanya. Kaugnay ito ng mga akusasyon ng panggagahasa sapilitang pagtatrabaho at pananakit sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Paniwala ni Senator Marcos, kuyog ang ginagawa kay Quiboloy. Meron na sa Senado, meron ding pagdinig sa Kamara. Kaugnay naman ang isyu ng paglabag sa prangkisa ng Sonshine Media Network International na pagmamay-ari ni Quiboloy.
Talaga bang in aid of legislation ito? Yun ang pinagtatakahan ko. Magulo ito eh. Kaya nagugulat kami. Ba't naman sabay-sabay? May kumukuyog ba?
Nakarating na kay Senate President Juan Miguel Zubiri ang pangangalap ng pirma ng suporta kay Quiboloy. Ayaw daw pangunahan ni Zubiri ang desisyon ng komite.
I have to wait because according to Senator Robin, kinausap ko siya na makakakuha daw siya ng majority of the committee members to overrule the order of the chairperson. He has 7 days to, it's a committee matter, so I respect the committee.
May 7 araw si Senator Padilla para makuha ang walong pirma at tuluyang malift ang contempt ruling kay Quiboloy. Tumanggi munang magsalita mismo si Padilla kaugnay ng kanyang signature campaign para sa pastor. Nagbabalita mula sa Frontline, Mean Los Baños, News 5.